Alam nyo, ang galing mag-hatch ng ano, ng yung may lahing sasso. Yun nga lang, medyo may katapangan siya. Alam nyo kung bakit? Kasi kahapon meron akong nakitang kiti. So hinayaan ko lang muna. Kaninang umaga, may naamoy ako. Palagay ko, yun yung ano, yun yung isang pinakaunang kiti na dapat uh, lumabas kahapon. Tapos, hindi tinanggal ko na siya dun sa baki. Kasi nga, hindi na maganda yung amoy. Siguro kahapon pa yung tinuka. E di nilagay ko na dito sa brooder. Kawawa itong mga kiti niya kasi ini-, inalis ko na siya dito. Dahil yung pinakahuling napisa kanina na hindi pa natutuyo, naku, tinuka-tuka niya talaga. Kaya sayang. Alam nyo, one hundred percent hatchability. Pero ang ano naman niya, ang livability niya, eh, hindi na, hindi na one hundred percent kasi nga, dalawa kaagad ang mortality niya dahil siguro tinuka niya yung isa kahapon. Tapos kanina tinuka na naman niya isa. So napilitan akong alisin na siya dito sa brooder. At inilagay ko na yung mga kiti. Buti na lang may ano, may pinagtanggalan kami ng yung solar light. So yan, niremedyohan ko na, nilagyan ko ng tape para ano, tapos nilagyan ko ng lumang ano, lumang blouse ko. So yan na, yun na yung pampainit nila ngayon. Talagang kanya-kanyang karakteristics, kanya-kanyang ano, ugali itong mga inahin. <laughs> Sayang yung dalawa. Oo, one hundred percent hatchability, ang livability naman niya eighty percent lang. O di ba? ten. Hmm. ten tapos eight lang yung natira na. So eighty percent lang. Pero hindi naman nagdaan sa sakit yung mga yon. Hayaan ko lang muna siyang mag-ano ulit. Pag nangitlog siya ulit, maghahatch siya ulit, aalisin ko na kaagad ulit siya sa ano, sa mga anak niya. Hindi bale mabubuhay ang mga yan. Mabubuhay ang mga yan. Nagkataon pa naman na may ulan ngayon. As in, ngayon, alas ano pa lang, uh, twelve o'clock ng tanghali. Ang, ang kalangitan naman, tingnan nyo, oh. Oh, ayan. Kasi umuulan nga. Ayan, basang-basa yung bubong. So, umuulan. So, wala silang nanay, pero hindi ko na sila lalagyan ng ilaw. Lagyan, dagdagan ko na lang yung cloth mamaya, paano, pampainit nila. Kasi may mga tumatakbo-takbo pa, so mamayang madilim, lalagyan ko na lang ng dagdag na tela para, ano, dyan na sila matulog. Yuyup-yup na lang sila dyan. Yung mga hindi pa masyadong tuyo, ayun oh, kawawa sila. Ayan oh, oh, nakita nyo? Dalawa pa yung hindi masyadong tuyo, so ginaw na ginaw sila.
Pero hindi, wala, wala kasi itong, itong brooder ko kasi hindi naka-design na may ilaw dahil nga mga native chicken, ganyan. At tapos ano, uh, kasama nila yung nanay nila pagka, pagka na-hatch na sila. Pagka nilagay ko na dito sa brooder, wala silang ilaw kasi nanay nila ang nagpapainit sa kanila. Kaso, ang nangyari, so ganyan. Kaya sana naman makasurvive sila. Uh, wala silang ilaw. Oh. Ayan, binalikan ko na sila. Oo, kasi kanina iniwan ko saglit. Ngayon, tiningnan ko, chinek ko, nakasettle na sila. Pero, siyempre, ginaw pa rin talaga sila. Walang, ano, walang init na manggagaling sa, ano, sa tuktok nila, yung sa itaas nila. Yun na, yun lang side, kaya uh, hindi sila mapakali. Pero, at least nandyan sila, hindi umaalis sa box. Mamaya, dagdagan ko ng tela. So, alam niyo ang, ano, ang lesson ko dito, dapat pala, kahit na may inahin, no, merong naka, naka, um, ah, naka, ang tawag dito, yung nakaabang na wirings ng, yun sa paglalagyan mo ng bulb. Oo, kasi talagang ano ito eh, naka, ang inisip ko na lang nun, may mga inahin. So, hindi ko na pinalagyan ng wire, ng ano, ng kuryente, ng paglalagyan ng ilaw. Mm, pero yun ang tip ko, kahit na may inahin kayo pang emergency, kung gusto niyang mag, kung gusto niyong lagyan ng ilaw, lalo na sa mga lugar na ano, medyo mas malamig, na hindi mo ma- makukumutan kung tutuusin yung lamig. Yung mga bulubundukin o kaya yung mas malamig pang mga probinsya. Dito sa amin kasi ano eh, uh, okay lang, medyo-medyo lang yung ano, malamig pero kaya namang ano, kumutan. So, yan. Yun ang tip, yun ang lesson learned. <laughs> At saka yun na rin ang tip ko para sa mga ano, mag nagbabalak na mag-alaga ng native chicken. Iabang nyo na lang yung lalagyan nyo ng bulb kung sakali. Yun. Pero may na ano ako, naisip din naman ako dito, may na-realize ako. Pwede, no? Makapagparami ng ano, ng kiti. Alisin kaagad ang inahin <laughs> para after few ano, after few days mangingitlog ulit siya kasi one to two weeks naka-ready na naman siya. Kaya mangingitlog na naman. Kaysa naman alagaan ko pa ng sampung araw. Kasama niya yung kiti na kumakain. Diba? Mm. So pwede. Kung yung broiler nga, isang araw, ano, day old sila, nabubuhay sila eh. Native chicken pa kaya. <laughs> Mga in, in, indigenous mga material na pwede mo pampainit sa kanila. Na hindi ka gagastos sa kuryente. Diba?
Okay na lang din na eight lang yung natira. Aalagaan ko na lang maigi. Ito na yung second day ng ano, ng mga kiti na yung kahapon yung napisa na may mga nabawas sa kanila. Oo, may nalagas na dalawa. So eight na lang sila kahapon. Pero ngayon, ah, pito na lang sila. Pero okay na rin. Oo, kasi at least itong mga natira, uh, uh, malakas sila, healthy sila. Yung isa kasi, yun yung kasama ng hindi pa natutuyo. Ayan oh, yung hindi pa natuyo kahapon, isa yung maliit na yan. Pero yung isa kasi mas basa kaysa dyan. So hindi pa ano, hindi pa masyadong malakas, as in hindi pa maka hindi niya makayanan yung bigat ng mga kasama niya na dumagan sa kanya dahil sa ginawa nila dahil wala silang nanay. So yun, um, na nawala siya. So yung pito, yan, at least kung magsusurvive ang mga yan hanggang paglaki nila, edi masaya, okay na rin. Parang may diferensya yung iso, parang napilay siguro, hindi ka, mahina pa yung paa niya. Um, pero uh, uh, at least ngayon hindi sila dikit-dikit yan sa box na maliit na yan. So baka three, uh, three days, five days, aalisin ko na yung box na yan para ano, maluwag yung space nila. So hanggang dito na lang muna. At salamat sa panonood. Pagpalain sana tayong lahat at yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo.